Kaya mga kabasic, tingnan nyo yan, no? Tawag yan, puzzle battle. Ano? Merong bola sa loob, tapos merong screw. Yung parang stick na, may pera kang makikita sa loob, eh, no? May pera sa loob niyan. Yan ang ano yan, kapalit pag nakuha mo yan, hindi na mabasag. Puzzle yan. Pag-aralan nyo, tingnan nyo, paano gagawin, paano aalisin. Ang tanong, paano na ipasok yan dyan? Di ba? Ano? Ang demo niya. Yung bola ang gagamitin para maluwag yung tornilyo. Ay, yung bola nga ang gagamitin. Oh, isipin mo, hirap yan, oh. Ah, yung bola nga yun. Ikot-ikutin yung bola. Ikot-ikutin ang bola yun, oh. Oh, di ba? Ayun, ganun. Galing, ah. Magaling kang bata ka. Ayun na, konti na lang. Konti na lang. Ayan, naalis na niya. Hindi pa yung mahugot. Dapat matanggal yung tornilyo para mahugot niya yan, di ba? Ayan, mga basic yan na. Oh. <clears throat> Tapusin niyo yung video na yan, tapos tingnan niyo naman kung paano maibabalik yan. Napakahirap yung balik niyan, paano matotornilyo sa loob yan. At paano nakapasok yan dyan, di ba? Tingnan niyo nga, oh, mga kabisi ko. Fast forward natin ng konti. Kaya, natanggal na niya na. O, di ba natanggal niya na? Ngayon, paano maibabalik doon? Kasi totornilyohan mo ulit yan, di ba, mga kabasic? Ay, may pera makukuha ka sa loob, eh, no? Pera yan, eh. Parang prize. Ang tanong, paano mo naman ibabalik yung tornilyo doon sa loob? Sige nga, o, di ba? Kayo humusga. Doon talaga ako hinuhusga ng mga basher, ayan, ganun. Ayan, o.